Yo, what's up guys? Kumusta, kumusta, kumusta? Papakilala ko sa inyo itong pinaka unang snake na nahuli ko. Silipin nyo guys kung anong klaseng ahas ito.
Okay guys, wag na wag niyong gagayahin to ha, ang paghuli ng snake. So ito yung araw na na-rescue ko siya. Kung wala ako dito nung araw na yun, eh, for sure, deads na siya. Kaya ayan, na-rescue ko siya safely. Naka-mute na yung sound niyan kasi maraming mga nagpapanik na cobra daw yan. Eh, hindi naman siya cobra. Tsaka pag cobra yan, eh, hindi ko na <laughs> huliin yan. Tawag tayo ng expert. So, ayan.
Siya guys, oh. Ayan, ba't parang may pinkish, parang may dugo sa nguso niya. Parang na-injured. Tumae siya. <laughs> Dito ko muna siya ilalagay pansamantala. Yan, 50 liter na bin. Siyempre, lilinisan natin ito. Meron na siyang cross ventilation. Yung mga gamit ko eh, pauwi pa lang ng Pilipinas. Hindi pa pala naka-on to. So yun nga, yung mga gamit ko eh, pauwi pa lang ng Pilipinas, naka-box. Ako yung naunang umuwi. Kaya eto, bara-bara yung ating pagbutas. Wala pa tayong gamit. Alambre ang pinangbutas ko dito. Egg tray na muna gamitin ko na kanyang bedding. Wala tayong kusot. Pasensya na guys at napakatagal nating hindi nag-vlog. Ngayon eh, tuloy-tuloy na ulit tayo. Mas masaya na. Mas marami na akong maalagaan dito guys. Mga malulupit na reptiles, kung ano-ano. Pero dapat legal lahat. Medyo hindi ko pa alam kabisado yung kalakaran ng reptile keeping dito sa Pilipinas kasi ibang-iba sa UK eh. Sa UK medyo mas maluwang eh. Dito eh, kailangan natin sumunod sa mga batas. Ayun oh. Kahit non-venomous to eh, ayaw ko pa rin makagat nito. Kasi syempre kapag nakagat ka, baka mamaya may bacteria pa to. Ma-infect pa rin yung sugat yung kagat niya. Kailangan safe lang tayo. Mahaba siya guys. Siguro eh, juvenile pa lang siguro to. Bata pa. Labas natin. Dito tayo sa lapag. Para kahit makatakbo siya, malaking space natin na paghabulan sa kanya. Baka hindi ko na siya ma-rescue ulit pag nakatakas siya. Wala pa akong snake hook. Saan ba nakabili ng snake hook guys? Ayun na siya oh. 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 Astig, di ba? Tangkang tumakas to guys. Ayun na siya oh. Oh. Galit siya. Galit ko ba? Nirescue na nga kita eh. Kung wala ako nung araw na nakita ka dito, baka deads ka na. Ayun. Tawag pala sa uri ng snake na ito ay Luzon Brown Rat Snake. May damage lang siya sa nguso, no? May konting sugat. Luzon Brown Rat Snake, non-venomous. May mga battle scars siya. Ayun, no? May mga battle scars siya, oh.
Pero pag nag-shed to, eh, mawala din yan. Yung nga sa wild talaga, talagang maraming mga threat sa kanila. Maraming silang nakakaaway, including mga pusa. Pero pag sa captivity, eh, safe sila sa atin. Pero yun nga, may mga roles na dapat gampanan. Andiyan na siya, malapit na sa atin. Hello, rat snake. Gusto kitang i-keep as first pet ko dito sa SPTV sa Pilipinas. Kaso, parang di pwede eh. Mapagalitan tayo eh. Ano siya oh. So, close lang natin. So, siguro siya ang ating unofficial na first pet ko dito sa Pilipinas, sa SPTV Philippines. <laughs> Kasi i-release natin siya eh, sa bundok, malayo sa kabihasnan. May tropa ako na nakatira malapit sa bundok, kaso busy pa siya. Magpapasama tayo sa kanya. So in the meantime, dito muna siya sa tab na ito. Hahanapan natin siya ng pagkain. Bibili tayo ng rat or manghihingi. Kulay poop yung kulay niya, no? So ayun guys, ang ating pinaka unang ahas na nahuli ko.